Uy, kuya! Kamusta ka na?
Okay lang, okay lang.
Ito naman tayo. Tagal-tagal mo nang hindi napasyal dito eh.
Eh, oo nga.
Kamusta naman yung singing career mo sa Maynila? Siguro, sikat na sikat ka na dun, no?
<laughs> Well, <laughs> okay. Alam mo, kung hindi lang magagaling yung mga kasama ko doon, baka ako na nga yung sikat na sikat doon. <laughs> Eh, kaya lang, alam mo naman, itsura lang meron ako. Kaya, yung galing, sa kanila. Ikaw, kumusta? Dalaga-dalaga ka na, ah. Siguro ang dami mo nang ikaw.
Ayun ako, ito, buhay. Okay lang naman. Pero wala pa po sa hinagap ko ang magpaligaw. Priority ko ngayon, makapag-aral at matulungan si nanay at tatay. Yung mga ganyang bagay, wala pa sa isip ko yan.
Tama ka naman eh. Kasi mahirap yung walang pinag-aralan.
Tama.
Tingnan mo ako, kung ano-anong trabaho na lang yung pinapasok ko sa Maynila. May strategy na kasi. Alam mo kung ano? Sipsip kasi ako sa boss.
Kaya pala ah, <laughs> ikaw ah.
<laughs> Oh, di ba?
Ganun pala yun.
<laughs> Ganon talaga yon. Strategy yun, tawag doon. Sandali.
Bakit?
Titingnan ko lang.
Sige, sige po.
Dito ka lang ha.
Saan kaya yung pupunta?
Sablay ka pala eh. Kala ko ba alam mo na kailangan ng kaibigan mo?
Oo, kung hindi lang talaga nakatakbo yun, eh, hindi na sana naabutan ng umaga yun.
Sus, huwag ka magsalita ng ganyan, boy. Maasta pa naman sa'yo si boss. Paano ka magkakaroon ng bonus niyan? No?
O ganito na lang. Kapag di mo kaya yung trabaho, sabihin mo lang. Papagawa namin sa iba.
Ay, bigyan niyo naman ako ng isang pagkakataon. Parang awa niyo na, alam niyo naman na nasa ospital yung anak ko.
Ganito, boy. Bibigyan kita ng isang linggong palugit. Hindi mo nagawa yung trabaho mo, alam mo na, boy.
Di pa talaga nadala yung tao na to. Malapitan natin, mapag-almusal ng suntok.
Hindi mo na ulit magagawa sa akin yung ginawa mo sa akin dati.
Nawala ng buhay sa mga kamay ko ang kaibigan ko. Nang dahil sa pera, para maipagamot ko ang anak ko, kailangan ko umutang ng buhay ng iba. Pero hindi ko rin naisalba ang buhay ng anak ko. Dahil napabayaan ko ang tungkulin ko sa kanya bilang ama. Kailangan ko kasi magtago sa nagawa kong kasalanan sa batas.
Kailangan ko magtago dahil ayoko makulong. Pero hindi ko naman pinagsisisihan ang ginawa ko sa kanya. Dapat lang sa kanya yun. Lagi na lang siya magaling eh. Lagi na lang siya nakikita bago ako. Kaya dapat lang sa kanya yun. Dapat lang na mawala na siya sa mundo.
Wala ka pang planong sumuko?
Hindi!